Nagdaos kahapon ng isang consultation meeting ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Guimba kasama ang animnapu't isang punong barangay na ginanap sa Guimba Maternity and Lying-In Clinic na dinaluhan ng ama ng ating lalawigan, Governor Aurelio Oyie Umali, Congresswoman Cherry Umali at Mayor Francis Stevens “Boyito” Dizon. Pagkatapos ng isinagawang gift-giving program ng Lingap Mula sa Puso sa lungsod ng San Jose ay dumiretso sina Governor Oyie at Congresswoman Cherry sa bayan ng Guimba upang makadaupang palad ang mga punong barangay nito.
Marami marami po nagtataka bakit po sila nandito. Dahil po, ang bayan po ng Guimba ay parte rin po ng lalawigan ng Nueva Ecija. At kahit po anong gawin natin, siya po ang tumutulong sa atin. Kung hindi niyo po alam, minsan ko lamang po nirequest sa kanya ang kalsada ng Bantog Balitan Road at ngayon po ay sinisemento na. Palakpakan po natin butihing Gobernador Oyie Umali.
Ang layunin ng isinagawang pagpupulong ay hinggil sa mga saloobin at kahilingan ng bawat barangay. Ayon kay Mayor Francis Stevens “Boyito” Dizon, ang kanyang pangarap ay mapabuti ang bayan ng Guimba at ang mga barangay nito. At sa tulong ni Governor Oyie ay maikakasatuparan ang lahat ng kanilang magagandang proyekto para sa kanilang bayan.
Dahil ang pangarap po namin, mapabuti po ang bayan ng Guimba, mapabuti po ang mga respektibo niyong mga barangay. At kung di po tutulong ang butihing gobernador Oyie Umali, saan ho tayo kukuha ng mga magagandang proyekto para po sa ating mga kabarangay?
Ayon kay Congresswoman Cherry, kasama siya at si Governor Oyie sa iisang layunin na makatulong sa barangay at sa lahat ng lahing Novo Ecijano.
Sa inyong pagpupulong, ang iisa lang din po ang layunin ng bawat isa, ang mapaganda ang barangay. Tama po ba? So, kasama niyo po ako at kasama niyo po si Governor Oyie Umali para po uh, sa layunin na yan, dahil iisa po ang layunin nating lahat, ang makatulong sa inyong barangay at makatulong sa lahing Novo Ecijano.
Napansin din ni Governor Oyie sa kanyang pag-iikot-ikot sa bayan ng Guimba ang mga dapat gawin at ayusin, partikular na ang mga daan at eskenita.
Yung kalsada binanggit ni Mayor, ay tunay po na kailangan pang dagdagan, lalong-lalo na sa ating mga eskinita, sa ating mga barangay. Kaya siguro, bigyan natin pagkakataon. Hinamon ako, tinanggap ko ang hamon. Ahamunin ko ang bawat isa. Magkaroon tayo ng bayanihan, lahat pagkakalooban ng two hundred fifty bags cement para sa bayan ng Guimba.
Samantala, sa huling bahagi ng pagpupulong ay binigyang pagkakataon ang ilang punong barangay na sabihin ang kanilang mga saloobin. Isa na dito ang paghiling na madaluyan ng tubig ang kanilang mga irigasyon. Ayon kay Governor Oyie, ang kakulangan ng tubig sa Pantabangan ay isang malaking problema kung saan ito ay isang malaking dagok kung hindi gaganda ang daloy ng tubig.
Ang Pantabangan po ang pinakamalaking uh, dam sa buong Pilipinas. Kung ang tubig ngayon ay one hundred seventy-seven point two three elevation, At kung hindi aabot ng Nobyembre, ang sabi po ng N I A ay maganda na kung sesenta porsyento ay matutubigan. Ibig sabihin, siguradong apat na po o mataas na porsyento na dating natutubigan ay hindi mabibigyan. Kaya nga, baka sa susunod na buwan ay magkakaroon po tayo ng water summit na kung saan tutukuyin yung mga barangay, tutukuyin yung mga sityo, tutukuyin yung mga lugar na kung saan tayo pwedeng kumuha ng alternatibong tubig para ating sakahan. Itong problema pong ito ay hindi lang sa Guimba, ito ay problema ng lalawigan.
Mensahe ang iniwan ni Governor Oyie sa pagtatapos ng pagpupulong.
Sa inyo po lahat, uh, nawa ay uh, magtuloy-tuloy. At gusto kong makita yung uh, samahan at gusto kong makita yung pagtanggap, sapagkat sa bawat mainit na pagtanggap, susuklian natin ito ng yakap at mainit na pagkakamay. Muli po, sa bayan ng Guimba, ang importante po yung ating pagsisilbihan taong bayan, sapagkat pag taong bayan, panalo ang lalawigan.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.